Sa ilang buwan, nilaro ni Pangulong Vladimir Putin ang Europa. Umunlad ang kanyang hybrid warfare tactics. Nagpapadala ng drone sa bawal na teritoryo, gumagamit ng signal interference sa Black Sea, at gumagawa ng sabotahe laban sa mga bansang humahadlang sa kanyang layunin sa pagpapalawak. Akala ni Putin makakalusot siya at walang magiging tugon mula sa Europa. Gaya ng dati, nagkamali si Putin. Kung hindi mag-ingat ang leader ng Russia, posibleng humarap siya sa 80,000 tropa ng NATO malapit sa kanilang bansa. Yan ang natutunan natin mula sa nabunyag na top secret planong pandigma ng Germany. Hindi basta-basta ginawa ng Germany ang planong iyon nitong mga nakaraang buwan habang naging mas agresibo ang hybrid war machine ng Russia. Ayon sa Wall Street Journal na unang nag-ulat noong Nobyembre 26, 2 taon at kalahati ng binubuo ng Berlin ang planong ito. Nagsimula ito nang magtipon ang dos-dosenang opisyal ng Aleman sa isang military compound sa Berlin para talakayin kung paano labanan ang mas agresibong Russia. Sa 2025, ang plano ay aksyon na at agad ipapatupad ng Alemanya. Hindi na lang dokumento. Ang naging bunga ng pagpupulong na iyon, 2 taon na ang nakalipas, ay 1,200 pahinang dokumento na nagdedetalye kung paano maghahanda ang Alemanya at mga kaalyado nito sa NATO para sa digmaan laban sa Russia. Sinasaklaw nito ang lahat mula sa mga kinakailangang lohistika hanggang sa bilang ng mga sundalong kailangan para makapagpatupad ng pagtulak pabalik laban kay Putin. Lahat ng ito ay para iparating sa Russia na handa ang Europa kahit anong mangyari sa Ukraine. Sa ideal na sitwasyon, sapat ang plano para pigilan si Putin na makidigma sa NATO. Kung hindi ito mangyari, dapat malakas ang plano para ipakita sa leader ng Russia ang malaking pagkakamali niya sa pagtatangkang iyon. Ano ang sinasabi ng plano? Hindi natin kayang talakayin ang 1,200 pahina pati na rin ang Wall Street Journal. Gayunpaman, ang pangunahing punto ng lihim na plano ng Germany ay mapapadali ang pagbuo ng 80,000 sundalo mula Germany papuntang frontline. Kung sakaling magkaroon ng digmaan laban sa Russia, alam ng Germany na hindi nito kayang buuin ang puwersang ito ng mag-isa. Ayon sa Global Firepower 2025, may 181,600 aktibong tauhan ang militar ng Germany. Dagdag mo pa ang 34,000 reserba, mabubuo ang buong puwersa. Katumbas ito ng higit isang kapat ng sundalong kailangan ng Germany na maaari pang mag-recruit ng dagdag kung kinakailangan. Ayon sa parehong pinagkunan, mahigit 309 na milyon sa 841 milyong populasyon ng bansa ang posibleng fit para sa serbisyo. May plano pa ang Germany na kumuha ng mas marami mula sa grupong ito ng potensyal na sundalo.
Ayon sa ulat ng The Cradle noong Setyembre 11, sumulat si General Alphonse Mays ng German Army ng liham noong nakaraang linggo na nananawagan sa kanyang bansa na maging handa para sa digmaan laban sa Russia pagsapit ng 2029. Ayon kay Mays, mahalaga para sa hukbo na handa sa digmaan pagdating ng 2029 at matupad ang mga ipinangakong kakayahan ng Germany sa NATO pagsapit ng 2035. Ayon sa ulat, ang kahandaan ay pagdagdag ng 10,000 sundalo sa hukbong sandatahan ng Germany. Makakatulong iyon sa lihim na plano, pero kulang pa rin para sa 80,000 sundalong kailangan. Ayos lang iyon, dahil ang plano ng Germany ay hindi umaasta na parang mag-isa lang ang Berlin sa isang hinaharap na labanan laban sa Russia. Kasama roon ang 80,000 sundalo mula Germany. Ang United States at ibang miyembro ng NATO ay nagtutulungan sa silangan ng Collective Defense Organization para pigilan ang pananakop ng Russia. Pag sumali ang NATO, mas nagiging totoo ang bilang ng mga Aleman. Sabi ng Statista, may 8,658,882 tauhang militar ang NATO, karamihan dito ay reservist. Ayos lang iyon. Sa 3,439,197 aktibong puwersa ng NATO, tinataya ng plano ng Alemanya na isang kapat dito ang ipadadala sa silangang harapan. Malaking hiling ito. Sobrang laki pa nga. Hindi ito imposible, lalo na tiyak na magdudulot ng pandaigdigang digmaan ang pagsalakay ng Rusya sa kanlurang Europa. Kakailanganin noon ng mga miyembro ng NATO na italaga ang lahat ng tropa na kaya nilang ilaan para harapin ang pagsulong ng Rusya. Tulad ng sasabihin ng kahit sinong taktiko militar, ang pagkakaroon ng napakaraming sundalo na handang lumaban ay isang bagay. Ang pagdadala ng mga sundalong iyon sa lugar kung saan sila kailangan ay isa pang bagay. At kasing halaga ito ng pagtitipon ng puwersa sa simula pa lang. Kung walang matibay na lohistika, 10-10,000, marahil daan-daang libong sundalo na pinaniniwalaan ng Alemanya na kailangan para lumaban ay mawawalan ng saysay. Maaaring maipit ang mga puwersa ni Putin sa likod ng linya ng labanan at mawalan ng silbi sa loob ng ilang linggo o buwan. Isinama ng Alemanya sa kanilang lihim na plano ang posibleng problemang iyon. Nauunawaan ng bansa ang halaga ng lohistika. At ayon sa Wall Street Journal, alam ng Alemanya ang papel nito kung sakaling lusubin ng Russia. Mapalad ang bansa dahil hindi ito kabilang sa mga bansang kailangang harapin agad ang paglusob ng Russia sa Europa. Kailangan ng dagdag na sundalo sa Finland, Sweden, at Baltic States, tulad ng Lithuania, Estonia, at Latvia. Ayon sa Alemanya, kailangan ito para mapigilan ang pananakop bago mangyari. Kung hindi agad makuha ni Putin ang mahalagang teritoryo, inaasahan ng Alemanya na magiging basehan ng operasyon ang kanilang lugar. Ang Alemanya ang magiging sentro ng lohistika ng NATO sa likod ng frontline laban sa sumasalakay na puwersa ng Russia. Sabi ni Militarnyi, Nakasaad sa plano ng Alemanya kung paano nila gagamitin ang mga daungan, ilog, highway, at riles para ilipat ang tropa. Hindi tiyak kung ang plano ay para lang sa Alemanya o buong Eastern Front, pero malinaw na nangunguna ang Alemanya sa paghahanda. Tinitiyak nilang ang puwersa ng NATO ay makakilos agad at malaya kung kakailanganin. Inilalahad din ng plano ang kumpletong sistema para sa pagsusuplay at pagprotekta ng mga convoy militar habang naglalakbay. Malinaw ang dahilan ayon sa ulat ng Wall Street Journal. Itinuro nito na dahil sa sentral na lokasyon ng Alemanya sa Europa, halos lahat ng 80,000 sundalong nakatalaga sa plano ay kailangang dumaan sa bansa. Kinukuhanan ng pahayag ng outlet ang pinuno ng Brandenburg Institute for Society and Security na si World Health Organization na simpleng nagsabi na tingnan lang ang mapa. At kung titingnan mo nga ang mapa, makikita mong ang Alps ay bumubuo ng natural na harang na sumasaklaw halos sa lahat ng lugar sa timog ng Alemanya. Ang mga tropa mula sa mga bansa tulad ng Italia at Croatia ay maaaring makasunod sa timog na linya ng napakalaking hanay ng bundok na ito upang makalapit sa Russia. Lahat ng bansa sa hilaga ng Alps, maliban sa mga mas silangan kaysa Alemanya, ay dapat dumaan sa Alemanya papuntang Russia. Kasama rito ang malalakas na bansa ng NATO tulad ng Pransya, United Kingdom at United States, na malamang may pinakamalalaking ambag sa 80,000 sundalo. Naghandang mabuti ang Alemanya para tugunan ang mga masasaktan sakaling magkaroon ng posibleng labanan laban sa Russia. Imbes sa lihim na plano ng Wall Street Journal, inilantad ng Reuters ang estratehiyang ito para sa mga nasugatan sa digmaan noong Setyembre. Ayon kay General Ralph Hoffman, inaasahan ng Alemanya na aabot sa 1,000 ang masasaktan araw-araw kung magkakaroon ng labanan laban sa Russia. Ginagawa niyang halimbawa ang digmaan sa Ukraine para sundan ng Alemanya at ng NATO kapag naghahanda sa mga masasaktan. Ayon kay Hoffman sa Reuters, malaki ang nagbago sa digmaan sa Ukraine dahil karamihan ng sugat sa magkabilang panig ay dulot ng mga drone. Noong 2025 nahirapan ang mga Ukrainiano ilikas ang mga sugatan dahil sa laganap ng mga drone sa itaas. Ayon kay Hoffman, tinataya niyang kakailanganin ng Alemanya ang 15,000 kama sa ospital mula sa 444,000 kapasidad ngayon. Dapat ding palawakin ng Alemanya ang serbisyong medikal-militar mula 15,000 miyembro upang matugunan ang masasaktan kung magkakaroon ng digmaan laban sa Russia. Kaya may nakahandang plano at sa 1,200 pahina malamang na mas detalyado ito kaysa sa impormasyong naibahagi namin batay sa kasalukuyang mga ulat. Ang mahalaga dito ay hindi lang basta may plano.
Kundi ito ay isang planong pinag-isipan ng mabuti at kumpleto. Ayon sa Wall Street Journal, hinihikayat nito ang kolaborasyon sa digmaan laban sa Rusya na kinatatakutan ni Putin. Nahaharap na noon ang leader ng Rusya sa paratang ng pagtatangkang hatiin ang NATO, lalo na noong panahon na ipinapahayag ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang kanyang hindi pagkakasiya sa grupo at sa halaga ng pera na inilalaan ng mga miyembro nito para sa kanilang mga budget sa depensa. Ang plano ng Alemanya ay isang sampal sa mukha ng mapanirang agenda ni Putin. Iyan ay kung ipagpapalagay na susuportahan ng iba pang miyembro ng NATO ang plano. May malaking babala dito dahil di malinaw sa mga ulat kung may pakikipag-ugnayan ang Alemanya sa ibang NATO members tungkol sa kanilang lihim na plano. Posibleng maging problema ito, lalo na kung gumawa ang Alemanya ng sariling plano na inaasahang susundan ng ibang NATO members. Ang mga pagtatalo at burokrasya ay maaring maging isang mapanganib na hadlang. Ang ganitong plano ay nangangailangan ng walang kapintasang pagpapatupad. Kahit ang mga pagkaantala na dulot ng mga debate ay maaaring magbigay kay Putin ng sapat na oras para maglunsad ng biglaang pagsalakay na hindi handa ang NATO. Kung alam at natulungan ng ibang NATO ang plano, ibang sitwasyon ang haharapin ng Russia. Isang NATO na handang ipagtanggol ang mga miyembro gamit ang puwersang di inasahan ni Putin. Ayon sa Wall Street Journal, may dagdag detalye pa ang plano ng Germany. Sa mas mataas na antas, malinaw na ipinapakita ng plano ang tinatawag ng mga may akda na all-of-society approach sa digmaan. Ayon sa ulat, ang paghalo ng hangganan sa pagitan ng sibilyan at militar ay tanda ng pagbabalik sa kaisipan noong Cold War. In-update para isaalang-alang ang bagong banta, hadlang, sirang infrastruktura sa Alemanya, kulang na batas, at mas maliit na sandatahang lakas. Interesante ang pananaw na, yan, noon ay wala pa nito. Ipinapakita nito na tinatawagan ng Alemanya ang mga sibilyan at sandatahang lakas para maghanda sa digmaan laban sa Rusya. Sa panig ng mga sibilyan, malamang na ibig sabihin nito ay pagtatrabaho sa mga luma ng infrastruktura na binanggit ng journal at pagtiyak na handa ang lahat para sa isang napakatiyak na taon, 2029. Maaaring natatandaan mo ang partikular na taong ito na nabanggit sa mga komento na ibinahagi namin mula kay Alphonse Mays kanina sa video. May particular na dahilan kaya 2029 ang deadline na pinili ni Mays. Kinakailangang magdagdag ang Alemanya ng 10,000 sundalo sa kanilang sandatahang lakas. Ayon sa ulat ng AA noong Nobyembre 25, ayon sa ulat, naniniwala ang Intelligence Service ng Alemanya na sinusubukan ng Russia magkaroon ng opsyon na magsimula ng digmaan laban sa NATO sa Europa. Ebidensya ay mula sa Military Industrial Complex ng bansa. Sa Berlin Foreign Policy Forum, ininilahad ni Johann Wadephul, Foreign Minister ng Alemanya, ang mga alalahanin ng kanilang bansa. Ayon sa aming mga intelligence service, Agarang sinasabi nila na ang Russia ay hindi bababa sa lumilikha ng opsyon para sa isang digmaan laban sa NATO pagsapit ng 2029. Sinabi ni Budapol sa forum na inihanda na ng Russia ang kanilang ekonomiya at lipunan para sa digmaan. Kasabay nito, mas maraming sundalo ang kinukuha ng Russia kaysa kailangan nito. Walang duda, ang mga dibisyong ito ay nakatutok sa atin, sa European Union at NATO. Ang banta sa ating bansa mula sa Russia ay hindi na isang malayong alalahanin. Ito ay isang realidad na. Dagdag pa ni Butterpool. May mga naniniwala sa Germany na dapat handa na ang bansa sa digmaan. Maaaring hindi aksidente ang oras ng pagbubunyag ng lihim na plano ng Germany. Ipinapakita ng The Wall Street Journal ang isa pang posibleng issue na maaring nakaimpluwensya sa kung sino man ang nagpasya na ilantad ang ilang detalye ng planong ito. Ayon sa ulat, ang posibleng tigil putukan sa Ukraine na matagal nang itinutulak ng United States mula sa 28 puntong planong pangkapayapaan ng Administrasyong Trump noong Nobyembre 21 ay maaaring magdulot ng problema. Ang pagtigil ng labanan ay maaaring magbigay ng oras sa Russia para palakasin ang kanilang yaman. Depende sa haba ng tigil putukan, pwedeng magamit ulit ang mga yamang iyon sa digmaan sa Ukraine. Kung may matagal na tigil putukan, maaaring gamitin ito ni Putin para maghanda laban sa NATO. Sa Europa, maaaring magdulot ng hindi inaasahan at agresibong resulta ang pansamantalang kapayapaan sa Ukraine. Ang pagbubunyag ng plano ng Alemanya ay para matiyak na handa ang Europa kontra sa posibleng hakbang ng Russia habang may kapayapaan. Sa pamamagitan nga pala, naglabas kami ng isang video na tumatalakay sa lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa plano ng kapayapaan ng United States at kung paano tumugon dito ang Ukraine at Europa. Panoorin ang video para sa detalye. Ngayon, mahalagang tanong, gagana ba ang plano ng Alemanya? Ipagpalagay nating alam at sang-ayon ang mga kaalyado ng Alemanya sa NATO sa plano. Natanggal na ang unang malaking hadlang dahil naalis na ang anumang pagtatalo na maaaring lumitaw sa loob ng NATO. Maaaring mabago ng buo ang plano o kaya'y matagal itong maantala na baka sakaling nasakop na ng Russia ang silangang bahagi ng NATO bago pa maisakatuparan ang plano. Ngayong wala ng hadlang, unang palatandaan ng pag-asa sa plano ay natutugunan nito ang lohistikal na usapin ng hinaharap na digmaan. Ano ang magiging papel ng Alemanya sa pagpapadali ng lohistikal na makinaryang dapat buuin? Malayo pa ang NATO sa pagiging handa para sa aspetong ito ng labanan laban sa Rusya. Sa ngayon, sabi ng Le Monde, kailangan ng NATO magpadala ng daan-daan o libu-libong tangke sa silangang harapan dahil inaasahang gagamit si Putin ng mekanisadong unit laban sa mga tulad ng Baltic States. Ayon sa artikulo noong Nobyembre 16, matagal nang napapabayaan ang militar na mobilidad sa Europa. Ngayon, muling nasa sentro ng isipan ng kanluran. Tinutukoy ng Le Monde ang gawain ng Alsatian Detachment ng ika-6 na Equipment Regiment na nakabase sa isang bayan sa hangganan ng Pransya na may dalawang riles na konektado sa sibilyang rail network ng bansa. Mahalagang yaman ang koneksyong ito, ayon sa Le Monde. Ngunit ito rin ang uri ng koneksyon na kulang sa Europa. Baka naalala mo ang nabanggit na plano ng Alemanya bilang gawain ng buong lipunan na nagpapakita ng pagkilala nila sa problemang dulot ng kakulangan ng koneksyon. Kung mareresolba ang problemang iyon sa 2029, ibang usapan na iyon. Mahalaga ring tandaan na bahagi ng estratehikong doktrina ng NATO ang konseptong enablement na ipinaliwanag sa pananaliksik nina Alexander Zollfrank at Sergei Booker. Ang enablement sa punong tanggapan ng NATO ay tumutukoy sa pagtakda ng kondisyon para mapalakas ang puwersa at suporta. Nakakamit ang dalawang estratehiko at operasyonal na epekto sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad tulad ng lohistika, pagpapanatili, at proteksyon ng puwersa, ayon sa dalawa. Mas mahalaga ito kaysa inaakala dahil pinapakita nitong nakafocus ang plano ng Alemanya sa enablement para madaling maisama sa doktrina ng NATO. Isang sinadyang hakbang marahil, hindi pa rin malinaw kung gaano kalaking bahagi ng plano ang para sa lohistika, na posibleng susi sa panalo sa digmaan sa lupa kontra Russia. Siyempre, ang 80,000 sundalo kasama ang lahat ng kanilang kagamitan ay hindi naman basta-basta makakagalaw ng mag-isa. Bukod sa pagpaplanong lohistikal, may ilang ebidensya na nagpapahiwatig na ang Alemanya ay naghahanda na para sa inaakala nitong darating. Ang pinakamalaking tagagawa ng depensa sa bansa, ang Rheinmetall, ay nasa sentro ng mga paghahandang ito. Noong Setyembre, inulat ng World Socialist Website na nagsimula ng mag-mass produce ng bala ang Rheinmetall, posibleng bilang paghahanda laban sa puwersa ng Rusya. Mahalaga ang pagtatayo ng bagong pabrika ng bala sa Lower Saxony na may 3,000 at libong metro kwadrado para sa produksyong iyon. Aasahan na gagawa ang planta ng 25,000 artillery shell sa 2025 at 350,000 bawat taon pagdating ng 2027. Maraming shell yan. At Germany lang ang bansa na tumatapat sa ganitong produksyon. Kasali rin ang Rheinmetall sa mga pagsubok kung saan mabilis silang nagtayo at nagbaklas ng mga kampo magdamag. Isa sa mga proyekto ay pagtatayo ng field camp para sa 500 sundalo may dormitoryo, 48 shower cabin field kitchen, armadong guard post, drone surveillance, at 5 gasolinahan. Ang kampo ay itinayo sa 14 na araw at binaklas sa 7. Nagpaplano ang Alemanya ng mabilis at flexible na pagpapadala ng sundalo sa loob at labas ng bansa. Lahat ng ito ay nagpapatunay sa lihim nilang plano na nagpapakita na ang Alemanya ang sentro ng operasyon ng NATO. Sa huli, dalawang layunin ng lihim na plano ng Alemanya.
Una, bumuo ng malaking mobile na puwersang panakot. Mas mabuti para sa buong Europa na hindi kailanman magsimula ang digmaan laban sa Russia. At naniniwala ang Alemanya doon. Ang tanging paraan para hadlangan si Putin sa pagpapalawak ng Russian Federation, kahit ano ang mangyari sa Ukraine, ay magpakita ng lakas na ayaw pakialaman ng Russia. Pangalawa, kung mabigo ang pagtatangkang hadlangan si Putin, nais ng Alemanya na paghandaan nila at ng NATO ang tunay na kahulugan ng digmaan laban sa Russia. May mga kalamangan ang NATO sa ganitong digmaan, lalo na sa himpapawid at pandagat na labanan. Kailangang makarating ang kagamitan sa tamang lugar at magpadala ng maraming sundalo para matapatan ang taktika ng Russia sa dami ng tao at mahabang labanan. Noong Setyembre, iniutos ni Putin na dagdagan ng 180,000 sundalo ang hukbong Ruso, kaya umabot sa 1.5 milyon ang aktibong puwersa. Sabi ng Reuters, gusto ni Putin na umabot sa 238 milyon ang puwersa ng Russia kasama ang reserba. Malaki ang bilang nito. Umaasa ang Alemanya na sapat ang 80,000 tropa ng NATO para mapigilan ito. Kung pag-uusapan ang kalamangan ng NATO sa himpapawid laban sa Russia, magiging mahalaga ito sa anumang labanan na maaaring mangyari sa pagitan ng mga miyembro ng organisasyon at ng Russia. Malaki ang ambag ng Ukranya dito. Ang tuloy-tuloy at malalayong pag-atake ng bansa laban sa Russia ay hindi lang nagdulot ng malaking pinsala, kundi pinahina rin nito ang mga depensa sa himpapawid na dating dahilan kung bakit napaka-secure ng Russia. Bumagsak ang depensa sa himpapawid ng Russia dahil nawalan ng kontrol si Putin. Alamin pa ang detalye sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang balita tungkol sa mga pinakabagong hakbang sa Europa para depensahan laban sa banta ng Russia. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.